For today's video, wala nga tayong pasok pa today. So gawaing bahay na muna ang kusinerong maglulupa. So shoutout nga pala sa aking mga friends and followers. And Happy New Year nga pala. Ano ba ang New Year, New Year's resolution nyo? So ako, ang New Year's resolution ko ay wala, ganun pa rin. Siyempre ang magkaroon ng pera, maraming pera. So ayan nga ang ganap natin ngayon. Gawaing bahay na muna tayo dahil wala pa tayong pasok. So sabi nga ng misis ko eh, magligpit daw ako ng mga nilabhan niya. So ayun nga yung dalawa kong anak, tulog pa dahil may pasok pa nga yan. Yung isa pumasok na. So ako ito, tamang tupi-tupi muna ako ng mga ano dito, mga nilabhan. Siyempre kinuha ko na yan isa-isa, so hindi ko naman lahat makuha. So kamusta naman ang mga New Year's at Christmas na nagdaan sa inyo? So ito kami, pagod kasi nga sa Makati kami nag-Christmas at New Year. Siyempre bumiyahe pa kami galing Cavite, balik dito, balik doon. So ayan na nga, pagpasok ko ng kwarto, nandito din yung dalawang makulit na aso. So ayan nga silang dalawa, pumasok na naman sa kwarto. Mangungulit na naman silang dalawa, si Coco at si Luna. Sabi ko sa kanila lumabas na muna, baka umihi na naman sila dyan sa kutsyon. Dahil magtutupi na ako ng mga damit. Hindi nga ako makapagsimula dahil sa dalawang to, dahil hinihila nila yung mga nilalagay ko mga damit. So ayaw pa nilang magsilabas, kaya hindi ako makapag-umpisa dyan. Paikot-ikot silang dalawa. So ayun na nga, nung nakalabas na sila, inumpisahan ko na magtupi nang matapos na agad. Dahil nga may gagawin pa ako. So pagkatapos ko nga niyan ay magluluto pa ako maya-maya. Sa kailangan matapos na agad para mapagpahinga na rin ako. Medyo masama nga ang pakiramdam ko sa nagdaan na Christmas at New Year. Hindi tayo masyado nakapag-inom. So eto tayo ngayon. Medyo masama pa ang pakiramdam. Buti na lang wala pa tayong pasok. Sa kwatro pa ang aming pasok. So tuloy na tayo dito sa ating ginagawa. Ang hirap talaga magtupi ng mga, mga damit, lalo na kung maliliit. So pero kailangan natin gawin yan. So ayan nga, bumalik na naman yung dalawang makulit. Ayan, huminto na muna ako dahil nangungulit na naman sila. Bumalik na naman dito sa kwarto. So ayan nga yung isa kong anak, nagising na. Ayan, sabi ko sa kanya, ibaba na muna tong dalawa para matapos na ako sa pagtupi.
At ayun na nga, kinuha niya na para ibaba. Ayaw po magpababa ni Luna. Gusto nandun lang sila sa may kwarto. At pagkatapos ko nga magtupi ng mga sinampay, ayan, agad ako nagluto dyan. Para all goods na ang lahat. Para mapagpahinga na rin ako kasi nga medyo masama ang aking pakiramdam. So ayan, nagluto na agad ako. Mabilis ang luto nga lang yan. Pinagsama-sama ko na nga yung mga ingredients para hinalo-halo ko lang yan. So kanina sinalang ko na talaga yan. At pagkatapos ko nga isinalang ko na tong hotdog dahil ito ang gustong ulam ng dalawa kong makulit. So hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa